May nagtanong sa akin, "Sir, good morning po. Nangutang po kasi ako sa online tapos delay na po bayad ko. Hinaras na po nila ako. Nakakuha sila ng picture ng family ko at gumawa po sila ng message sa Messenger. Nakalagay po yung picture ng family ko, tinag yung mga friends ko, tapos po ang caption yung name ko magnanakaw. Sir, ano dapat kong gawin? Pati po sa Viber at Telegram ko, nakapag-send sila ng messages. Sir, pa-help po, ano po dapat kong gawin?" Okay, uh, napakagandang katanungan po nito, no? Pero bago natin siya sagutin, eh, imbitahan ko muna sana kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Uh, ito pong mga O L A na to, eh, ganyan ho talaga yung mga yan, no? Uh, dahil nga hindi ho sila marunong maningil. Okay? Uh, ang pamamaraan po nila is yung pananakot, panghaharas, at yan po, shaming. Ano po? So, kalimitan ho, no, pagka yan, na-delay kayo talaga, gagawin ho niyang mga yan is uh, hahanapin ho yung Facebook nyo or pagka nagka-access sila, kasi nga ho, ganito yan, uh, nung nag-apply ho kayo, no, eh, nakapagbigay kayo ng access sa kanila. So, definitely ho, nakita ho nila yung inyong Facebook profile or yung iba pa nyo pong mga social media profile. So, alam po nila, no, kung ano yung pinaka-weakness ninyo. So, gagawin po nila, pag hindi kayo nakabayad, ayan. Uh, kung hindi ho yan gagawa ng, ano, ng group na kagaya ng ginawa sa inyo, no, gumawa ho sila ng group chat, uh, tapos nga ho, ipinost yung, ano, yung family picture nyo, tapos ang caption, ay magnanakaw daw ho kayo, no? Yung iba po niyan, no, eh, ipopost ho talaga dun sa wall nyo. Tapos may picture nyo rin po, no? Tapos lalagyan ng caption kung ano-ano, magnanakaw, uh, hindi marunong magbayad, balasubas, marami ho silang mga ganyan. Ano po? Uh, ang pinakamagandang gawin nyo po dyan is unang-una is i-private nyo po yung inyong mga social media accounts, no? Uh, simulan nyo po yung sa Facebook o kung ano pa mga social media meron kayo. I-private nyo po siya, no? Uh, patulong ho kayo sa mga kakilala ninyo na marunong mag-private, no? At uh, kung makakaano kayo sa YouTube or sa Facebook, i-check nyo ho doon. Meron naman mga tutorial doon. Okay? Tapos, uh, ganito po pang gawin ninyo, no? Maghagilap po kayo ng, ano, ng abogado na makakatulong po sa inyo. Kung hindi nyo pa ho kaya magbayad ng pribadong abogado, po pwede po kayong lumapit sa P A O. Okay? And then, kasuhan nyo po sila ng cyber libel. Okay? Ang cyber libel po is a criminal ano yan, case. May criminal liability po yan. So, meron po yang kulong. Okay?
Ang una nyo pong gagawin is i-identify nyo po muna yung O L A na sumalbahe sa inyo. Okay, kung isa lang ho yan, well, pinakamaganda ho yun dahil isa lang ho ang ano nyo, ang tutukuyin nyo talaga, no? Tapos ho, hanapin nyo po siya sa S E C. Alamin nyo po yung kanyang address. Okay, para po ano, uh, at least meron na kayo kahit papanong mga uh, detalye na isasubmit dun sa kukunin niyo pong abogado. Okay? Ngayon po, um, paglaanan nyo talaga ng panahon niya. Kasi sinalbahe na ho kayo eh. No? So wala akong ibang uh, uh, pwedeng gawin kundi paglaanan nyo po ng oras at panahon po ninyo. So pagkatapos nyo po, no, na makuha yung address, no, discreetly po pumunta kayo doon. Huwag ho kayong ano, huwag ho kayong magpapakita ron o magtatanong-tanong doon sa building na, ah, dito ho ba itong ano, lending na to? Huwag hong ganun. No? Discreetly ho, no, magpunta ho kayo doon. Obserba, obserba po, no? Kung makakahanap po kayo ng ano, ng uh, makakatulong sa, sa inyo na individual na marunong gumawa ho ng ano, ng pag-iimbestiga, eh, better ho yan. Kasi importante ho na matukoy ninyo na doon talaga sila nag-uopisina. Okay? Kasi ho, ang ididemanda nyo po dyan yung ano eh, yung kumpanya. Hindi naman ho kayo makakapagdemanda ng individual dyan. Kasi hindi nyo naman ho kilala kung sino yung tumawag sa inyo. Di po ba? So, yung po kumpanya ang ididemanda ninyo. No? Kasi ho, uh, kung hindi naman ho dahil sa kanila, eh, hindi kayo ano, maga, magkakaganyan, hindi kayo uh, ipopost sa social media o sa mga messaging apps. O, di po ba? Okay. Ngayon po, kung maano, kung magagawa nyo rin po na pumunta po kayo sa P N P at saka sa N B I, no, pa, sa cyber ano, cybercrime division po nila o cybercrime group po nila, no, kasi kailangan po nilang matrace yung I P niyan. No, sila ho ang may kakayanan po niyan eh. So ang gagawin niyo po diyan, ibibigay niyo po yung SIM card sa kanila. No, tapos ite-trace po nila yan, no. Meron ho silang uh, capability para malaman niyo. Okay? Tapos so, by that, malalaman nyo na po kung saan ang location. So, yun po, karagdagang ano yun, uh, ebidensya ho yun, no? Para ho maging solido po o konkreto yung kaso na isasampo nyo sa kanila, which is cyber libel. Tapos so, habang ano, umaandar yung ano, yung investigasyon ninyo, no, at di pa nagkaka, pag-ipunan nyo na ho. No, pag-ipunan nyo na ho yung inyong uh, nahirap. Okay? Tapos po, pagka nabuo nyo na yung halaga na dapat nyong bayaran during the due date, no, which is yung pong principal tsaka yung interest, uh, yun lang po ang bayaran po ninyo. Yung amount due lang. No, kasi yun, sinalbahin na ho kayo eh.
No? Actually ho, talagang kulang pa, no, yung uh, inutang ninyo na pambayad sa ginawa ho nila sa inyo. Okay? Pero utang is utang, kailangan natin bayaran. Okay? So bayaran nyo po. So for example, ang amount nyo lang, ibig sabihin yung ano, yung principal tsaka interest is let's say five thousand something. Let's say sabihin na natin seven thousand for the sake of argument. Bayaran nyo po yung seven thousand, no? Itabi nyo po yung uh, proof of payment ninyo, no? Uh, picturean po ninyo or screenshot ninyo, tapos itabi nyo siya, tapos i-email nyo sila. Bayad na ako. Tapos so, yun, itabi nyo na po yung mga proof of payment po ninyo. Okay? Uh, kagaya ng sinabi sa inyo kanina, yung pong SIM card, eh, dalhin nyo po sa, ano, sa P N P Anti-Cybercrime Group or sa N B I Cybercrime Division, no? Para po matrace nila yung I P address. Okay? Uh, Matitrace po nila yan kasi sila lang ho naman na may kakayanan yan, no? Para ho matrace. May, yung technology ho is nasa kanila, no? Uh, tapos po nun, no? Eh, huwag nyo na ho munang anuhin, pagpapansinin. Kasi pagka lagi nyo siyang iniisip, eh, baka magkaroon lang ho kayo ng anxiety o depression. Pinakamainam po niyan, no, yung mga nasa listahan po ng phone book ninyo, yung mga nasa contact details, or even yung nasa mga social media uh, friend list niyo po ninyo, eh kontakin niyo po. No? Sabihin niyo sa kanila kung ano yung nangyari sa inyo. No? Explain niyo po na nangailangan kayo ng pera, no? Hindi niyo naman ho alam na ganun pala ang gagawin nila pagka hindi kayo nakabayad sa takdang oras. Maiintindihan ho kayo, mga kaibigan niyo ho yan eh. Yun lang po ang po pwede niyong gawin sa ngayon, no, para maibsan po yung inyong nararamdamang ano, uh, kahihiyan. Kasi naiintindihan ko ho yan. Talagang kawalangyaan yung ginawa sa inyo. Lintik na kahihiyan yan. No? Wala ho talagang ibang alam yung mga yan, kundi mangharas, no? Manakot, gumamit ng shaming. No? Kasi nga ho, hindi ho sila marunong maningil. Ano po? Ang pinaka-importante ho niya kasi is i-complain nyo na i-complain. Nakita nyo po, no? Uh, last April twenty-four po, may nirevoke na, no? Na lending company na mayroong pitong O L A. Di ba? I-complain nyo ho na i-complain, no? Para ho matigil yung mga kalokohan na yan. Kasi ho, hindi ho naman kasi kaagad-agad yan, no? Mapapasara o marirevoke ang lisensya, no? Kailangan ho talaga yan, may prose- ano, sumunod sa proseso. So mahaba-haba ho talagang panahon yan. Hindi ho naman karaka-raka yan na pagka kinumplain ninyo, eh magbibigay ho kaagad ng ano, kasagutan or marirevoke agad yung mga lisensya ng mga Ayan. No? It takes time po. Kasi ho, meron ho yung proseso. Okay? And even ho yung, ano, yung mga uh, apps nila, eh definitely ho yan, nasa ano pa yan, nasa Play Store pa yan, o nasa App Store, o kung saan pang store yan. No? Kasi hindi naman ho kaagad-agad mawawala yan. Okay? Pinaka-importante ho niyan, kagaya sinabi ko, kalmahin niyo yung sarili ninyo, kontakin niyo yung inyong mga nasa uh, contact list po ninyo sa phone book, or even ho yung nasa social media accounts po ninyo, no, sa mga friends nyo. Eh, ano, uh, kausapin niyo po sila. Paintindi niyo po sa kanila na nangailangan kayo ng pera, no? At nakahiram nga kayo sa O L A, no, na hindi niyo naman alam na ganun pala ang gagawin sa inyong kawalangyaan. Maiintindihan ho kayo niyan kasi mga kaibigan niyo sila. Ano po? Tapos, tuluyan niyo, kasuhan niyo sila. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na pakisuportahan po ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.